Welcome to News five Everywhere.
Bangon na sa happy morning.
Parang napituhan ng Philippine National Police matapos lumabas sa isang survey ng anti-corruption group na sila ang pinakatiwaling ahensya ng gobyerno. Base sa pag-aaral ng Transparency International, pito sa sampung Pinoy ang nagsasabing corrupt ang P N P. Sagot ni D I L G Secretary Mar Roxas, gawin itong hamon ng pulisya para magpatupad ng mga reforma. Nasa isang daan at apat na pung libo ang kasalukuyang miyembro ng mga pulis. Ano nga bang sagot ng pulisya dito? Para sagutin po yan at iba pa mga issue, makakasama natin si Superintendent Reuben Teodoro Sindac ng Public Information Office ng P N P. Sir, good morning po.
Magandang umaga sa iyo, Paolo.
Okay, sir. So, uh, nung lumabas itong survey, anong naging reaksyon ng uh, pulisya?
Uh, una-una, malugod naming tinanggap to uh, bilang isang hamon at uh, batayan para sa mga pagbabago o kasalukuyang pagbabago na pinapatupad namin sa kapulisan, sa hanay ng kapulisan.
Mm-hmm. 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 Anong sa tingin niyo naging basehan nito? No? Kasi ang, ang mga respondents dito sa survey ay yung taong bayan eh.
Oo nga po. Uh, una-una, tignan po natin sa parte ng uh, uri ng aming trabaho.
Mm-hmm.
Ang pulis kasi po ang uh, pinaka-frontline na symbol ng government presence sa lansangan.
Mm-hmm. Aha.
Siya ang pinaka nakadikit, no, nakadaop sa mga mamamayan at uh, doon sa mga sitwasyon at uh, bagay-bagay na malapit sa ika nga sa tukso.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos uh, idagdag niyo po dyan yung mga, suppose, pero supposed to be maganda sana yon, uh, yung mga recent cases na na ipat, na i-affirm o na ipatupad na rin ng Ombudsman at Sandigan Bayan, katulad doon sa mga iba't ibang uh, iskandalo na napadamay ang pulis.
Mm-hmm. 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 No.
So, pagsamasamahin niyo po yun, di ba, yung perception ay nab- siguro marahil, ah, siguro marahil lamang ay nabuo.
Mm. Uh, pero kung percentages ang pag-uusapan, no? Uh, binanggit namin ito kanina uh, at the beginning of the show, no, na maraming mga matitino at magagaling na mga pulis.
Totoo po yun.
Uh, yun nga lang, there are a couple of bad eggs at sila yung nakaka-apekto sa buong hanay.
Totoo rin po.
So, uh, in terms of pers- in, in terms of percentages, may idea ba kayo kung ano percentage ang sabihin natin tiwali o involved sa korupsyon?
Kasi po, kung base nga sa strength na sinabi mo kanina, yung one hundred forty thousand, actually halos one hundred fifty thousand na kami ngayon, Paolo.
Yes. Okay. Oo.
Uh, almost, masasabi lang natin one percent eh. one or two percent lang.
That's small, ah.
Yes, because at one hundred fifty thousand, what is one percent? Hindi naman ganun kadami ang, ang yes, oh, mga ganun, one thousand five hundred.
Mm-mm. Oo, one thousand five hundred, parang ganon.
O sabihin na rin natin two para conservative, mga two, that would be three thousand.
Mm-mm.
Kaya lang ito pa yung mas na ma-magnify, ito pa yung mas na- na-amplify.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Uh, I would cite an example lang po. Ang magandang nangyari kahapon, nagkaroon ng isang press con sa malaking event, sa isang malaking event sa P N P, na mismong uh, ambassador ng uh, European Commission, si Ambassador Ledoux, ang nagsabi, iba kasi ang tiningnan nyo sa report, sabi niya sa media.
Aha.
Ako, I look at the report differently.
Oo.
The, the second part of the report says, however, that uh, yung mga Pilipino po, nakita nila, at least thirty percent nakita nila na nagkaroon ng malaking pagbabago, bumaba ang korupsyon in the past two years.
Mm.
And those were the two years that our current administration, our current president na umupo, at those were the two years po na nung pinasimulan din ang malalaking pagbabago sa hanay ng kapulisan.
Mm. So in other words, pwedeng sabihin na uh, ang perception ng tao, yung mga pulis pa na pinaka-corrupt, pero yung bilang ng mga uh, corrupt ay maaaring bumaba. O yung, yung incidents.
Hindi po, yung level of corruption po, yung level of corruption, although kami ang nangunguna ngayon, sabi nila, pero yung as compared to the surveys of the past year, bumaba po siya, o yung level of corruption, kasama dun sa the same report na hindi masyadong na-highlight.
Mm. Bumaba. Mm-hmm. Pero sa inyong opinion, sir, ano, sa inyong nakakalap ng mga balita o yung investigasyon, ano yung dahilan kung bakit uh, nalalapit sa tukso nga ang uh, mga kapatid natin pulis?
Yun nga po, siya ang mas uh, exposed po sa ganitong uh, mga sitwasyon, direct.
Mm-mm. Pero, pero is it, can it be directly attributed to the sweldo, halimbawa?
Ah, hindi po. Maganda naman po ngayon ang takbo ng sweldo namin. Ang uh, pinakamababang ranggo ng pulis, yung P O one, ay uh, may magneneto yan kung wala siyang mga utang, ay twenty thousand.
Ah. <laughs> Okay.
Mataas-taas ng konti sa call center, di ba?
Mm. Oo, oo.
Mm-hmm.
So, net, neto yun.
Oh, yes.
twenty thousand.
That is the lowest rank.
Pero siguro ang, ang issue lang dyan eh, kapag uh, nakatikim sila, no? Halimbawa, meron silang uh, superior na, na ipinaalam sa kanila na may ibang paraan pa para kumita na mas malaki.
And doon pa, doon papasok yung character formation, uh, character building, at saka values formation.
Tiwali nga lang. Mm. Pa- paano nga ba pinipili itong mga ano, kapatid natin pulis?
Ah, mayroon hong recruitment process na kasama din sa pagbabago namin, yung mga transformation na institutions na isinasagawa.
Aha.
Isa dito yung uh, pinapatupad ng ating butihing Secretary Mar Roxas, yung sinabi niya na magkakaroon ng parang uh, tam- tambiolo.
Yes.
But I guess that's the concept lang, no?
Yes, yes.
Yung parang draw lots, yung aalisin na po yung uh, padrino system at saka yung, yung isasang-alang-alang mo na lang sa isang, sabi nga, quote-unquote the term, yung naghahari-harian sa isang lugar.
Padrino. Mm-mm. So, so kumbaga, um, sir, ang nangyayari dyan ay uh, kung ako yung uh, naghahari-harian sa isang lugar, ako yung magsasabi na ito yung mga papas- papasok.
Oo, parang gano'n. Doon na magsisimula. Di meron ka na kaagad uh, utang.
Utang na loob.
Nagsisimula ka na. Oo.
Oo, may utang na loob na yon.
Sisimula ka pa lang.
Tapos yung loyalty, parang uh, na ano na.
Yes. Plus, madaming processes pa doon na maraming uh, tendency o tainted that could be tainted with uh, corruption.
Mm-mm. So itong Tambiolo system na iniisip nga, no, uh, in principle, eh para ikalat itong mga iba't ibang mga aplikante, not necessarily doon sa lugar na nais nilang pagsilbihan.
Opo. Hindi, kailangan doon sa kanilang pinagsisilbihan, subalit ang pagpili ay neutral na, objective. Opo.
Aha.
Meron pa isang plano naman na ini-introduce at masusing pinag-aaralan ng aming uh, Chief of Philippine National Police, yung uh, Yung i-outsource ang recruitment, some aspects of the recruitment process para lalong maging professional at saka objective.
Mm-mm. Mm-mm. Okay. Okay. Mm, mm, mm.
Yun, maganda din po yun pagka nagkaroon ng sakatuparan.
Ha-, how long ba ang training para sa isang, uh, police bago siya maaring, uh, mag-apply at, uh, makapasok bilang isang bona fide member?
Sa ngayon kasi po, ideally, di ba, ang requirement sa batas is college graduate, tapos uh, dadaan siya sa proseso, mga aabot yung process, the processes would take uh, from between uh, one to three months.
Okay. Okay.
And then from the three months, meron siyang six months uh, basic training, tapos meron siyang field uh, training, parang O J T.
Mm-hmm. Mm-hmm. May sweldo na yun, wala pa?
May sweldo na po lahat yun once na nakapag-oath taking siya.
Aha.
Basta nakapag-oath na siya, take oath, may sweldo na yon.
Maski na mag-O J T pa lang siya.
Hindi, yung kasi training muna tapos field training. Yun ang parang sinasabi kong O J T. I'm trying to relate it kasi sa civilian language, yeah.
O J T, okay. Civilian ano, oo. Okay.
And then babalik uli siya to training and then tsaka na siya i-full duty.
Mm-mm. And in terms of yung advancement sa career ng isang police, ay gaano kabilis naman yon?
Mm-hmm. Well, merong tiers, ano, bawat rank, uh, to graduate from the lowest rank to the next is, uh, starting is five years.
Mm-mm.
And then, may, yes, five, four, three, ganyan, parang ganon.
Five years. So umiiksi habang tumataas yung ranggo, parang ganon.
Yeah, may, hindi, mayroon din kasing level sa between the ranks eh. Like yung P O one, P O, uh, P O two, P O three, tapos may senior na naman.
Okay. Mm-hmm.
So medyo hahaba ulit, tapos iiksi uli, tapos ganon. So by levels. Parang elementary, high school, college.
Mm-hmm. Oo, oo.
Yes.
At eh, eh, tiyak, nanghihinayang kayo dito sa mga lumalabas minsan sa ating mga balita na, uh, magre-retiro na nga lang ang pulis, doon pa siya nahulihan ng, uh, katiwalian.
Opo, malungkot naman talaga yun. Sana maging uh, aral to sa iba na wag nilang isang alang-alang ang kanilang serbisyo para sa kukonting ano, halaga lamang.
Mm-mm. In terms of yung ano, yung, uh, mga L G Us, no, ano klaseng control ang meron sila doon sa, sa pulis, sa kanilang hanay?
Ah, malaki. Kasi sa six nine seven five, meron silang uh, admin, operational control din sa mga pulis.
Mm-mm, mm-mm. So how do we avoid naman na, uh, yung mga pulis ay maging mga tuta halimbawa ng ilang mga tiwaling government official naman?
Ah, sinisikap namin noon na maging professional sila. Tapos merong, uh, may powers din ng higher units, offices ng police like the provincial, regional, to overrule if there are certain abuses in the local uh, governments.
Mm-mm. Mm-hmm. And do you encourage yung mga mamamayan na, na mag-report sila?
Ah, opo. Meron kaming yung standard hotlines namin at yung standard uh, reporting system.
So ano yung proseso nun? Halimbawa, eh, may kotong cop, no?
Opo.
Ah, itatawag ko, tapos i-report ko, ito yung ano niya, ito yung badge niya, ito yung ganyan.
Opo. I- yes.
And then, what, what happens after that?
Uh, there, he, the, he will be made to explain yung, yung through his uh, immediate superior.
Mm-mm. Aha.
Pagkatapos, papa, Pag mas, pag, pag uh, hindi sapat ang kanyang eksplanasyon, eh, magkakaroon siya ng investigasyon.
Aha. At marami na rin mga natanggal dahil at it-, itong recent naman, yung mga natanggal dahil hindi sumipot sa flag ceremony, totoo po ba yung nasibak sila?
Yes. O, marami na rin po dahil doon. Opo. Ayon sa M P D, opo, sa decision po yun ng uh, district director.
So talagang from the ano?
Hindi, sibak from maybe from, uh, from that the unit.
Oo.
Ialisin sila from, let's say, from Manila Police, they will be transferred siguro to another unit office.
Aha, pero not, not what, anong what constitutes yung masibak ang isang pulis mula sa serbisyo?
Ayun, yung uh, grave misconduct.
Mm-mm.
Yun, that, that alone is already a ground for dismissal.
So simpleng pangungutong, enough na yon.
Yeah, that could be, yes, grave misconduct, or it depends on the circumstances because meron tayong investigasyon, meron din lesser like suspension, forfeiture of pay, yon, and uh, others.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm. Yung iba kasi mga kababayan natin, natatakot sila kasi halimbawa may kapitbahay na pulis, no?
Opo.
Tapos off duty, biglang naglalabas na may baril.
Opo.
Diba? Eh kung isusumbong mo yun, baka balikan. Is there a way to protect yung taong bayan?
Ah, uh, meron din, no? Meron din kaming mga system na wherein uh, hindi lahat ng complainants ay uh, kailangan maging open. So we we will have to we have to do it in a very case a case to case basis.
Okay. So, maaari maging discreet naman ito. Maaari natin i- ikubli ang, uh, ang, ano, ang identity ng complainant.
Pwede, marami naman po. Yes, we are open to those options, mga ganun.
Mm-hmm. May mensahe po ba kayo sa taong bayan na siya nagsabi, ang pulis daw ang pinakakorap na ahensya?
Well, unang-una po sa lahat, uh, ang inyong kapulisan ay nagsasagawa ng maraming pagbabago itong mga recent na, itong mga huling araw na to.
Mm-hmm.
Unang-una, uh, sinisikap namin na magka- magkaroon ng uh, maximum transparency sa lahat mula sa procurement ng supplies, equipment, as well as yung disbursement of funds.
Mm-hmm.
Itong huling pagbibigay po ng Glock became the benchmark of the bidding process of most all government agencies in government, uh, most line agencies of government ngayon.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang uh, yung pagbid kasi nung Glock na yon, it was uh, well uh, documented, uh, very rigid ang rules.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos uh, we maximize the use of uh, cameras.
Yes.
And of course, uh, yung video monitoring and uh, of course, media was were there to witness it from start to finish hanggang sa distribution.
Yes. Yes.
Kaya siya na ngayon ang naging benchmark.
Mm-mm, mm-mm.
Tapos yung long-term plan namin, yung pag-outsource ng uh, recruitment is another uh, another area na pwede nating i-look into para mas lalong mapaganda ang ating uh, pagkukuha ng mga quality o selection tsaka makakuha tayo ng quality policemen.
Mm-hmm. Selection process. Oo. Mm-hmm.
Of course, last but not the least, uh, ang nais ko ipahayag, bagamat ganito yung perception nung ano nung survey na to, the S W S surveys uh, still gives us a high satisfaction rating of uh, performance rating uh, for the past two years.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then this shows that at least yung mamamayan, bagamat may ganito sa korupsyon, naniniwala pa rin na ang pulis ay gumagaling sa kanyang trabaho, ay pinagbubuti ang kanyang sinumpang tungkulin, which is to protect and to serve naman.
Mm-hmm. At talagang dapat hindi mawalan ng maba- bumaba yung moral ng mga pulis natin.
Opo. Opo.
Lalo-lalo yung mga matitino at gumagawa ng tamang trabaho.
Totoo yun, Paulo. So this serves only as a challenge to us to do better and uh, improve some more on our transformation plan.
Mm-mm. Excellent. Alright. Ayan, pasalamatan po natin ang ating guest ngayon, ah, si Superintendent Reuben Sindac ng ah, Public Information Office ng P N P. Sir, maraming salamat. And good morning po sa inyo.
Maraming salamat, Paulo. Maraming salamat.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.